Isang bodybuilder tumanggi na dumalo sa kasal ng kanyang best friend dahil hindi pabor sa kanya ang hinandang pagkain. Sa panahon ngayon, nagiging biruan na sa mga magkakaibigan ang pagtatanong sa isa't isa kung kailan sila ikakasal. Pero ang isang Brazilian woman absent sa kasal ng kanyang best friend dahil sa unhealthy na handa. Bakit? Alamin. Isang matalik na magkaibigan ang nagkaroon ng tampuhan dahil sa desisyon ng isa sanang bridesmaid na si Tieli Azambuja na hindi umattend sa kasal ng kanyang best friend. Si Tieli ay isang bodybuilder at fitness influencer at natural sa kanya na maging conscious sa shape ng kanyang katawan at sa kanyang food intake. Kaya naman kahit ang kasal ng kanyang hindi pinangalan ng best friend ay hindi niya hinayaan na makaapekto sa kanyang strict diet. Sa isang pahayag, sinabi niya na seryoso siya sa kanyang lifestyle at alam niya na maraming pagkain na puno ng carbs at sugar ang inihain dun sa kasal na yon. Dahil dito, naisipan niya na mag-request na sana eh merong healthy food sa menu. Ngunit inalmahan ito ng bride dahil hindi nagkasundo kung kaya tumanggi si Chelly na maging bridesmaid sa kasal, dahilan para magkaroon sila ng tampuhan. Kwento pa ni Chelly na ngatwiran pa raw ang bride na hindi makakaapekto sa kanya kung hindi siya magbabao ng pagkain dahil kumakain naman daw siya kada tatlong oras. Gayunpaman, nanatiling buo ang desisyon ni Chelly na huwag nang dumalo kahit pa ito ay isa sa pinakaimportanteng kaganapan sa buhay ng kanyang best friend. Dahil hindi niya kayang isakripisyo ang isang araw na ito para sa figure na ilang taon niyang pinaghirapan. Ikaw, gagawin mo rin ba ito sa iyong kaibigan kung ikaw ang nalagay sa kaparehas na sitwasyon? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.